Naglalakbay, gumagala, kung saan-saan nagpupunta kahit wala namang kakilala. Ganyan ang buhay ng backpack traveler at vlogger na si James Betia, o mas kilalang Journeying James sa kanyang blog. Simula taong two thousand three, naglalakbay na siya sa iba't ibang probinsya at maging sa ibang bansa. At ngayong taon, naisipan niya na libutin ang Pilipinas sa loob ng isandaang araw.
Before kasi nag-travel din ako sa ano, Southeast Asia. Mm. Tapos parang lahat na nakikita kong spot, parang meron din dito sa Pilipinas eh, mas maganda pa. Sabi ko, bakit ako, bakit ko pupuntahan yan eh, mas maganda sa, parang papaganda naman sa Pilipinas, di ba?
Ang budget niya, limandaang piso lang kada araw. Para makatipid, may baon siyang pagkain, nagche-check-in sa mga lugar na mumurahin, o kaya naman ay nakikitulog lang siya sa mga komunidad na pinupuntahan. Sa El Nido, Palawan, mag-isa siyang tumira sa isang isla. Ang nagsilbi niyang tulugan, ang baon niyang duyan. Sa dami ng kanyang pinuntahan, sari-saring pambihirang pangyayari na rin ang kanyang nasaksihan. Gaya na lang ng pagre-rescue sa pawikang ito na maya-maya lang ay nangitlog ng mahigit dalawang dosenang itlog. Bukod sa pamamasyal, nakikipamuhay si James sa mga komunidad na pinupuntahan niya.
I want my travels to be different, to be meaningful din. Kasi, ah, nakaano yun, na, na, na feel ko or kahit in a short period of time, na nalaman ko how they live.
Pinopromote ni James sa kanyang blog na Journeying James ang lahat ng magagandang lugar na kanyang napupuntahan, pati na rin ang di matatawarang mga karanasan. At di lang daw mga Pinoy ang nagbabasa ng kanyang blog, kundi pati mga dayuhan. Kaya't marami na rin nahikayat si James ng mga travel bloggers na ikutin din ang lahat ng walumpung probinsya sa Pilipinas.
Gusto ko rin na ipakita na um, there's so much to see here, especially if you're Filipino. Mas maganda siguro kung unahin muna natin yung sarili natin.
Tsaka mas naging nationalistic kami.
Mm, totoo yun.
Because of, dahil sa traveling.
Because of traveling.
Kasi ang dami mo nakikilalang tao, ang dami mo na-experience, nakikita mo yung mga gandang, mga gandang mga tanawin.
Matapos naman isulat ni James ang libro tungkol sa isandaang araw niyang pag-ikot sa bansa, di raw siya magsasawang balikan muli ang magagandang lugar sa bansa niyang kinalakhan. Camille Abadicio, News five.